Sasakyan. Ewan nila ako eh. Curious ako sa ano, itsura dito eh.
Oo nga, ako rin.
Kaya ano.
Ayun ang maganda dun, oh, malakas yung agos.
Bumaba ka, tita?
Hindi, ayoko. Takot ako. Baka malunod ako. <laughs> Hindi ako marunong lumangoy.
Mababaw lang, tita.
Ah, mababaw. Sige na, eh, ligo ka na. Yan.
Wala kang pamalit.
Meron. May dala siya.
Wala ka. Paano ba makawala?
Ay! Init eh.
Ha?
Mainit.
Mainit, nasa ano ka, nasa tubig ka, mainit.
Walang tabo. Bakit si ano, si Angel? Naka-jacket. <laughs> Ayaw maitim.
Sakit sa balat?
Para
Jacket ko!
Naliligo na ba ako?
Ewan ko sa'yo.
Maligo na ako.
Oh. Kuhanan mo muna kami.
Ah, sige.
Ayan. Eto na nag-ilog, tapos na tayo. <laughs> Ay, parang masarap dun, di, oh.
Oo nga.
Umaagos. Tara, dito tayo.
Dali lang.
Si ano, hindi.
Saan? Kunin mo na.
Ayan po, oh, meron.
Tabi, tabi. Ihi muna ako. Tabi. Huwag ka dyan, ha. Huwag ka na dito, ha.
Hindi, magpanibagong video ka na lang.